Bibilhin ang aming palay, walong piso, sampung piso. Kumain ka sa Jollibee, kumain ka sa McDo. Magkano ang isang kakapiranggot na kanin? Benching ko, baong-baon na kami. Hindi lang po sa buhay kung hindi pati sa utang. At sana po, hinihiling namin na kung magbibigay man po kayo sa amin ng fertilizer o ng binhi, sana po advance. Hindi po yung nakatanim na kami bago pa kayo nagbigay. Napakasakit isipin na sinasabi ninyong lahat, bayani kami. Pero nasaan? Itinuring nyo kaming bayani pero kinalimutan kami. Kapos na kapos ang pagmamahal ng gobyerno sa aming mga magsasaka. Ang land bank nagpapautang. Pero yun nga po, bago kami makahiram, isang truck na papeles ang kaming kailangan. Nasaan ang hustisya?
Ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa. Kailangan lamang ay sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko.